Carport ni. <laughs> Carport ni. Carport Inn yan actually. Let's see. Rooms. Sa kabila. Ang okay, maganda siya actually. Manila. Ano to? Sunset. Okay. Alright guys, check na rin dito.
Bago ya. Ako talaga ko niya 380.
Okay, salamat po. Hi guys.
Base nga pala sa Philippine Star, man dies inside hotel room with woman companion back from December 29, 2010. Malayo na nga talaga yung taon. Madami na nangyari, pero ano nga bang kayang gawin ng internet sa panahon ngayon? Kung hindi ko to papasukin, kung walang tao na tulad ko ang mag-video at magpapakita ng mga ganitong klaseng bagay o lugar sa inyo, maaring itong balita na to ang tatatak pa rin sa mga isip natin. Pero samahan niyo ko. Bago natin husgahan ito, bago natin pasukin at siyasatin, samahan niyo ko ngayong gabi.
Carport ni. <laughs> Carport ni. Carport Inn yan actually. Let's see. Aha. And the entrance of this establishment or motel, it looks familiar for me, ha? Okay. Okay. Aircon rooms. Sa kabila. Ang okay, maganda siya actually. Manila. Ano to? Sunset. Okay. Okay. Alright guys, check na rin dito.
At pagpasok ko nga dito sa lobby nila, isa lang ang napansin ko at isa lang ang na-feel ko. It feels like it's not a cheap. Hindi ito yung pangkaraniwan at nakikita ko sa mga comment section ng mga tito natin dyan na pasukin ko daw tong Carport Inn dahil creepy daw to, dahil ito daw yung isa sa pinaka-cheap na motel or hotel dito sa may Recto. At kung makikita nyo nga dito yung pricing nila, talagang surprisingly mura with aircon at wifi.
Okay guys. Ito yung kwarto, ito yung entrance. And meron tayo yung room number natin, tsaka yung resibo natin. Surprisingly guys, maganda yung receiving area nila. And maganda yung pricing niya actually ha. Wait lang. 308. Taas pa. And yeah. This is the whole establishment guys. It seems like 308 po, saan po? Okay. Gulat ako kay kuya. Wow. Wow. Ganda ah.
Parang ito yung mga napapanood ko sa movie na ano, ng mga tenement. Katokin muna natin.
What is up guys? Nandito nga tayo sa may Carport Inn, which is located dito sa may D. Jose near Recto or Avenida mga ka-J Channel ko. Kung kayo ay nababiyaheng galing probinsya, bababa dito sa mga terminal dito sa may Manila, specifically dito sa may Recto, guys, isa to sa marirecommend ko, Carport Inn. Actually guys, bago ako pumasok dito, I was so very hesitant kasi meron ako nabasang balita na meron daw, pero based sa Philippine Star, sa news nila, meron daw talagang namatay dito. But then guys, look at this! This is just for 380 pesos for 3 hours of stay. By the way guys, ito nga pala yung deluxe room nila. I was so surprised pagpasok ko dito dahil yung amoy ng kwarto guys, amoy bago. Napakalayo niya sa itsura niya sa labas dahil kung titignan nyo at kung papasukin nyo or kung madadaan kayo dito guys, makikita nyo yung entrance netong establishment na to guys, talagang sobrang luma na. Which is matagal naman na talaga tong Carport Inn. Tanongin nyo sa mga tito nyo guys. But then, pagpasok ko, very refreshing ng amoy. It smells like new. It smells like laging nalilinis. It smells like refreshing. Mga J Channel ko, look at this. This is for 380 pesos for 3 hours of stay dito sa may Carport Inn. Napakaganda. By the way guys, ipopost ko nga pala dito yung pricing ng mga rooms nila. But then guys, yung pinakamura nila, which is as far as I remember guys ha, pagbaba natin dun kanina nung nagbayad tayo sa may cashier, 290 for 3 hours of stay. Pero, ito ang catch, meron pa rin siyang aircon at meron pa rin wifi. Guys, take note guys ha, itong ganitong klaseng kwarto. Actually, meron tayong napasok na ganitong itsura, ganitong klaseng amoy, which is yung My Inn. But then guys, this is just for 380 pesos for 3 hours. Napakaganda niya at meron din wifi. Wala pa akong 10 minutes dito or wala pa akong 5 minutes dito. I was so very Wondered about this place, guys. Napakaganda niya for its price na 380 pesos for 3 hours of stay. Meron TV. Yung guys, yung TV nila pwede nyo panooran ng video or pwede nyo panooran ng movies kung meron kayong dalang hard drives or USB. At pwede rin kayong mag-internet dito, guys. They have Wi-Fi. Actually guys, ito i-explain ko lang just to be clear. This room is their deluxe. Alright? Deluxe to. Tatanungin nyo ako, alam ko, unahan ko na kayo. What about their cheapest price? What about their cheapest offerings para naman sa mga kababayan nating nag stretch lang ng budget or uuwi lang this coming Holy Week, kailangan na mapagtuluyan dito, kailangan lang na mapagstayan for a short period of time or days. Guys, meron dito, deluxe to, yung regular room nila which is 290 pesos. Starting nyo na for 3 hours of stay. Meron pa ring aircon guys at meron pa ding wifi. I'm starting to think, no, kung ano nga bang itsura ng regular na kwarto na yun. Kasi itong kinuha natin, deluxe eh. Gusto ko naman kayong pakitaan guys ng not so cheap but not so expensive. Ito yung nakuha natin. Hatiin natin yung pagre-review natin dito sa kwarto na to into 4 category, which is the affordability. Siyempre, dapat afford to ng mga kababayan natin, no? Regardless kung ikaw ay estudyante, ikaw ay nagtatrabaho minimum wage earner, or galing ka sa probinsya, kailangan mo lang na mapapagstayan or matutulugan or let's say mapapag-iwanan ng gamit mo sa mga ganitong klaseng hotel. Pangalawa, of course, is the ambience ng kabuuang motel or kabuuang kwarto na tutulugan nyo sa halagang 380 pesos. Is it homey vibe? Is it creepy vibe or what? Alam nyo naman napakahalaga dito sa channel natin or sa page natin kung ano nga ba yung klaseng ambience or feeling na nabibigay ng isang kwarto sa atin when we're staying sa mga ganitong klaseng kwarto. Pangatlo, yung comfortability. Of course guys, titignan natin kung kamusta nga ba tong kama na to guys? If it's still soft or matigas na ba, pit-pit na ba siya, or ito ba yung kama na kala mo nyo yung pamorgue or yung leather type, yung matigas ba? Tetestingin natin mamaya guys, yung unan, yung kumot at yung towel kung malinis nga ba talaga dito. Pang-apat, of course, is yung overall cleanliness nitong kwarto na to. Siyempre guys, nandoon na tayo sa nagtitipid tayo, nandoon tayo sa nag-i-stretch tayo ng mga budget natin. But the thing is, kailangan ba kapag sinabi nating mura, eh pangit na talaga ang i-expect natin? That is the purpose of this vlog. That is the purpose of what I am doing this, no, sa inyo mga ka-J Channel ko. Ipapakita ko sa inyo kung saan pa nga ba aabot, kung saan pa nga ba makakarating, kung gaano nga ba kalinis pa yung mapapasok yung ganitong mga klaseng kwarto sa halagang 500 pesos pababa. For example, itong Carport Inn, 380 pesos for 3 hours of stay. First things first is the affordability. If you are a minimum wage earner na sumasweldo ka ng 575 sa isang araw, kailangan mo magstay dito for emergency purposes. Kailangan nyo maligo, kailangan nyo magstay dito kasi umuulan sa labas, hindi kayo makauwi. Guys, 380 pesos for 3 hours of stay. Meron pang matitirang pangkain sa 575 nyo.
Dito sa may carport.
At kung tatanungin nyo naman ako, kamusta yung cleanliness ng kabuuang kwarto? Guys, actually, isa to sa napasok kong motel. Nakapagpasok ko, naamoy ko kagad yung amoy. It is very so refreshing. Mabango siya guys, hindi siya amoy panlaban na sabon, hindi siya amoy downy. Ang ginamit talaga dito is air freshener talaga ng mga pang motel. Napakalinis guys. Oh, yung mga nakita nyo dumi guys, ano yan, mga cracks na talaga yan sa tiles. But then, this is the whole or overall room guys. Look at that. Ayun yung aircon. At ito yung kama.
And of course, wala kayo sa channel ni Ka-J Channel kung hindi natin tetestingin
itong kama na to. Guys, ubad muna tayo sapatos ha. Baka sabihin nyo eh, dinudumihan natin to, no? Ubad tayo sapatos. Actually guys, ako yung tao na gusto ko makinis yung cover ng kama ko or yung mga kumot ko. Makinis guys, yung cover ng kama nila. Alright? Yung unan nila, sa previous na binlog natin, yung unan nila is covered by leather. So matigas siya, pit-pit siya, hindi siya yung bouncy. Ito guys, cotton. Ito yung pangkaraniwang unan nyo sa mga bahay nyo guys, oh. Siguro pag natulog ka dito na may kasama ka, either kasama mo yung jowa mo or yung mga classmate nyo, kailangan nyo lang ng something to do here. This is so very comfortable guys. Oh, para ka lang nakitulog sa bahay ng classmate mo, oh. Very comfortable to guys. Very bahay ang vibe ng ibinibigay sa atin itong kwarto na to.
Siyempre, kung maganda ang kwarto, kamusta naman ang CR ka J Channel? Puntahan natin ang CR. Here you are guys. Ito ang CR nila. May flash.
Flash is okay guys. Kahit gaano kalaking tae mo lulubog dyan. Bidet check guys. Bidet check. Malakas. And may salamin. Yung CR nila, may lababo pa guys. Oh. Malakas ang tulo. May tiles, may gripo dito, at may shower. And this is their CR para sa 380 pesos for 3 hours of stay dito sa deluxe room nila. Maganda to sa akin for me guys. Malinis nung dumating ako. Okay to. Papakita ko sa inyo yung labas nito. Papatunayan ko sa inyo na itong carport in na to is existing na to. Siguro magmula pa nung bata ako or what. Lalabas tayo dito sa pintuan na to. Tingnan nyo to guys ha. Ito yung kwarto natin. Maganda, malinis, malinis yung CR, may wifi, may TV, may aircon. Lalabas tayo ngayon guys. Ito yung labas nila. Alam niyo yung mga napapanood nyo sa movies, sa mga tenement, na mga horror or what, magkakatapatan yung kwarto.
Alright guys, wala pa siguro tayong kalahating oras dito, or let's say siguro mga 20 minutes or 15 minutes pa lang tayo nandito sa kwarto na to, which is Carport Inn guys. Uulitin ko lang ulit. This is just for 380 pesos for 3 hours of stay. Meron naman sila guys na 290 pesos for 3 hours of stay, pero hindi nga lang deluxe. But meron pa ding aircon at meron pa din wifi. Sa pag-stay natin dito, no, sa pag-observe ko sa mga nangyayari dito, napakatahimik dito guys ha. Time check lang, it is already 10:30 na ng gabi dito sa Maynila guys ha. Given nakatabi lang to ng LRT, daanan dito. Dito sa loob, napakatahimik guys. Kaya kung kailangan nyo ng kapayapaan, katahimikan, I don't know guys ha, kung anong katahimikan niya, no? Katahimikan ba magmula sa bahay, sa jowa mo, or what? Or traveler ka na galing ka sa probinsya nyo, or galing ka sa airport, uwi ka dito sa Maynila. Kailangan mo na mapapagtuluyan or kailangan mo na matutulugan for short period of time or days, isa to sa marirecommend ko guys. Actually guys, honestly to say, medyo naging ano ko, mapanghusga ako nung una akong pumasok dito dahil hindi nyo naman din ako masisisi or hindi nyo rin naman masisisi yung tao na makikita yung labas nila, mukha ng luma, pagpasok mukha ng luma. But then, ito yung tatambad sa atin, ito yung bubungad sa atin, ito yung welcome sa atin, yung mabangong amoy ng mga kwarto nila dito sa My Carport Inn. Pauwi na tayo guys, at bibigyan ko lang ng very short summary itong kwarto na to. Kung meron kayong 500 pesos, kung magde-date kayo ng jowa mo or kailangan nyo na matutulugan dito sa Maynila or kailangan nyo na mapapagstayan dito this coming Holy Week, kung saan nyo gusto mamasyal dito sa Maynila, kailangan nyo ng room, isa to sa marirecommend ko. Carport Inn or Manila Sunset, dito to sa may D. Jose, malapit sa may Recto. Napapaligiran to ng mga bus terminal dito. Alright guys, napakadaling puntahan nito. Mag-jeep kayo, mag-LRT kayo, o mag-bus kayo. Pagtanong nyo tong lugar na to guys, kilala to dito.